May isang video na na-mention tayo at yung senaryo dito sa video na to eh yung sasakyan is hindi makaahon dun sa matarik na kalsada, and unfortunately medyo madulas nga. So ang nangyari, yung gulong umiikot, then hindi kumakapit. So ngayon, yun, uh, humingi siya sa atin ng advice kung ano daw ba yung pwedeng gawin in case sa ganitong klase ng senaryo, no? Okay, uh, on the idea mga paps, no, pwede nyo kasing i-approach siya ng mabilis o pwede nyo siyang i-approach ng tamang-tama lang yung speed. So depende pa rin talaga do sa sitwasyon. Pero kung ako ang tatanungin, ano, isang advice ko dyan, kung hindi talaga umaahon, eh kung loaded yung sasakyan, eh tanggalin nyo muna yung mga nakaload sa kanya. Or kung may mga sakay na tao yan, bumaba muna kayo para gumaan yung sasakyan at pwedeng makaahon na yan. Now, kung may mga tao nakasakay, eh di sila tumulong din sila magtulak. Yan, para talagang makakaahon yan, yung <laughs> senaryo na yan. Actually, ito ah, nung ano ko, nung mga, I think, hindi, kung di ako nagkakamali, mga high school days ako. Kasi yung sasakyan namin, naiwan doon sa garahe. And unfortunately, ako yung nautusan na paandarin yung sasakyan at mga atras abante lang naman, liko-liko ng konti. So, hindi naman ako lumalabas sa pinaka-street. Kumbaga, doon lang kami sa pinaka-kalye din namin. And uh, yun, medyo maputik nga yung kalsada nun. Then, may mga pagkakataon doon, nung inatras ko siya, hindi ko na siya maibalik kasi gumagasgas na yung gulong. So, ang ginawa ko nun, eh, yun, luckily, may mga kaibigan naman ako. So, pinatulak ko sila. Then yun, naitulak yung sasakyan. So, naigarahe ko na ulit yung sasakyan. Pero, yun nga, dito sa scenario na to, no, kung loaded yung sasakyan ninyo, bawasan ninyo yung load. Pagaanin ninyo yung sasakyan. So, yun, posible nang kumapit yan. Now, okay, so sabihin na natin, parang hirap pa rin, ano, or halimbawa, hindi naman loaded yung kotse, wala namang ibang nakasakay. Ano ba yung pwede pang gawin? Isa sa mga pwede natin gawin dyan is, pwede natin siyang i-approach ng paatras. Try natin yon. Kung sakali, kung ano, kung madali lang naman, try nyo i-approach ng paatras. Baka yan, makaahon na yan. Or, uh, isa sa mga senaryo din dyan, habang ina-approach nyo siya, is kung sakaling nawawalan ng grip yung inyong sasakyan, pwede nyo siyang i-right and left ng pakonti-konti hanggang sa makahanap ka ng grip. Okay? Or hanapin mo yung spot na sa tingin mo, eh makakapag-grip yung ating gulong. Okay? So yun yung mga pwede natin gawin dyan. So pwede mong i-approach ng tamang-tama. Kasi ito ang problema, no? Pag masyadong mabilis kasi yung spin ng gulong, pwedeng lalo siyang gumagasgas. So try mo yung approach naman na dahan-dahan. Then para makakuha siya ng grip, pwede mong i-left and right ng dahan-dahan para makuha mo rin kung saan sa tingin mo nagkakaroon siya ng grip. Okay? Then yun, eventually pwede nang umahon yan. Now, okay, sige. Sabihin na natin, Kuya Shane, na ano ko na eh. Uh, in-approach ko na siya ng dahan-dahan, in-approach ko na siya ng mabilis, pero di pa rin nakakaahon, nagbawas na ako ng load.
Okay, hindi pa rin ako nakakaahon. Ano yung pwede ko pang gawin dyan? Okay, isa sa mga pwede nyong gawin dyan is, yun, pwede kayo magbawas ng tire pressure. So, sabihin na natin kung mga thirty-three P S I yan, pwede mong gawin mga ano lang, siguro mga twenty, yan, mga fifteen, para lumaki yung iyong ano, yung tinatawag na rolling resistance. So kung malaki na yung rolling resistance mo, yun, pwedeng umahon na yan. Now, kung hindi pa rin umaahon doon sa mga senaryo na yon, eh maybe kailangan mo nang magpahila or hintayin mong gumanda yung lagay ng kalsada o nung uh, lupa na hindi na siya maging uh, madulas, eh yun, baka ma-okay na. So, ganun lang mga paps, no? Kumbaga, iwa, wala, iba-iba talaga yung pwedeng magiging senaryo, no? Uh, may misa nga, may mga pagkakataon pa nga dyan, di ba? Yung dyan sa may Tagaytay, yung Starbucks, di ba? Hindi siya makaahon. Parang ang nangyayari, eh, ako napansin ko doon, ang naging problema, masyadong loaded yung sasakyan. So, ang nangyayari, nag-i-spin naman yung gulong, pero ang problema, hindi makaahon. Eh, ibaba muna yung mga nakasakay para naman gumaan yung kotse. Natural, talagang mahihirapan yun kung nag-i-speed. O yun, may mga pagkakataon din na baka naman upod na yung gulong. Kaya ganun din, may mga senaryo din, baka upod na yung gulong. Kaya nag-i-spin, no? So, wala na siyang grip. Then yun, kung sakali naman sa mga ganung pagkakataon, left and right lang din yun, pwedeng umokay yun. Tas bawas din ng, ano, bawas din ng tire pressure, or uh, isa sa mga pwedeng gawin natin dyan is i-approach natin din ng patalikod. So, ganun lang. Ganun lang yung pinaka-idea, no, sa mga ganyang klase ng senaryo na yung dumudulas yung ating gulong o nag-i-spin yung ating gulong. Pero yun nga, ang pinaka-problema kasi dyan, minsan pag the more natin inaapakan yung gulong, na umiikot yung gulong, na umuusok na, ang nagiging ending nun is lalo siyang hindi kumakapit. So minsan may mga pagkakataon na hindi natin siya kailangan bilisan, kailangan lang natin ng tamang-tamang speed, then hanapin natin kung saan magigrip yung ating kotse. Okay, so ingatan nyo rin, no? Kasi pag masyadong uminit yan, eh syempre mabilis mauupod yung gulong mo, iinit yan, may possibility pa na baka yan ay uh, maplat o pumutok, di ba? So sayang, mas malaki pa yung magagastos mo, no? Um, yun, pinaka, pinaka the best niyan talaga, maghanap kayo ng tagatulak. <laughs> Yan, yan talaga, mag-seek kayo ng help or tagahila. Yan na yung pwedeng mga re- remedy sa mga ganyang klase ng senaryo na hindi kayo makaahon. Pero common din naman, as long nag-i-spin yung gulong, kaya niya yan eh. Kasi iba sasabihin, hindi, maliit kasi yung kotse. Hindi naman. Eh yung isa nga, mas malalaking kotse, ano rin, di rin makaahon kasi ang nangyayari naman, mabigat yung kotse masyado, di ba? Eh yung mga maliliit, magagaan lang yan eh. So mas madaling itulak yan, madaling hilahin yan. Isa nga, Mga dalawang tao lang, umaahon na yan eh. Pag tinutulak eh, mas magaan naman itulak <laughs> yan. So, yun. Yun yung pinaka-idea, no? So, kung sakali mang nandiyan kayo sa klase ng senaryo na yan, ayun, ito ah, ah, sa mga naka-automatic dyan, so pwede nyo siyang ilagay dun sa L or B niya para malakas yung hatak niya, pero hindi siya ganun kabilis. Or kung may manual mode naman yan, lagay nyo siya dun sa first gear. Or kung sa oh, manual yan, first gear nyo rin. Tapos i-approach nyo siya. Then, wag masyadong mabilis. Tama-tama lang. Yung kumbaga, yung parang yung gulong natin, nagi-grip. Okay, nagkakaroon siya ng grip. Then, uh, pag sakaling medyo sa tingin mo, nag-i-spin ng konti yung gulong, try mong i-left and right yung inyong manobela. Hanapin ninyo yung magkakaroon siya ng grip. Yan. Then, kung sakali, uh, na ano, yun, aahon na yan eh. Now, kung hindi talaga kaya, okay, so kung mabigat kayo, bawas ng tao, 'di ba? Bawas na lang or bawas ng gamit para gumaan yung kotse. Kung hindi pa rin kaya, eh, bawas ng tire pressure. So, ganun lang. Ganun lang yung mga idea, no, na pwede nyong gawin kung sakaling nandiyan kayo sa mga klase ng senaryo ng mga paahon na nadudulas yung kotse ninyo na hindi na makaahon dahil nga nag-i-spin na yung gulong. So, sana nakakuha kayo ng konting idea, no, with regards sa kotse. Salamat pala dun sa nag-mention sa akin. At at least yun, nakapagbigay din ako ng idea dun sa mga new car owners, sa mga magagaling sa off-road dyan. <laughs> Yan. Uh, alam na alam na siguro nila kung ano yung gagawin. Pero syempre, hindi naman lahat ng nanonood is uh, expert. Kumbaga, may mga baguhan din na hindi rin nila o wala rin silang idea kung ano yung pwedeng gawin nila para maiahon nila yung kotse nila. Actually, napanood ko rin yan sa aking uh, misis. Eh, yun nga, tinanong nga rin niya, ano, ano, ano daw ba yung dapat niyang gawin? So, yun na. Yun din yung naibigay kong advice. So, yun mga paps, no? Yun, salamat sa panonood. Sana may konting idea kayong nakukuha doon sa mga video kong ina-upload para sakali man na nandun kayo sa senaryo na yun, may konting idea rin kayo kung ano yung gagawin. Kung nagustuhan niyo yung video, pakilike na lang mga paps.